Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, alamul jin wa shayatin, daigdig ng mga jin at ng mga engkanto at mga demonyo. Sa sumunod na taktika ni Satanas at ng kanyang mga kampon, tahawun al-muslimina fi tahqiqi ma umiru bihi. Tahawun, ibig sabihin, pagmamaliit. Kumbaga yung binabaliwala. Hindi pinahalaga, no? Hindi pagpapahalaga. Tahawun. Ang pagdudulot ni Satanas na hindi pahalagahan ng Muslim ang pagsasabuhay sa anumang iniutos sa kanya. Yung babaliwalain na niya. Mag-aral unang-una. Sumama sa jamaa. O kumbaga magsala at iba pang mga gawain. Nga sinasabi, idaltazamal muslimu bi islamihi fa inna syaitana la yajidu sabilan liidlalihi wal abti bihi. Kapag daw ang Muslim ay naging matuwid sa kanyang pagiging Muslim, ang Satanas ay hindi makakakita ng paraan upang siya ay iligaw at upang siya ay kumbaga mapaglaruan. Hindi niya mapaglalaruan yung tao na matuwid, inshallah. Kaya yung tao na naghahangad na maging ligtas mula sa pagliligaw ni Satanas ay marapat siyang magpakamatuwid. Eh, syempre, iba pa yung ano ha, iba yung pagkaligaw sa kumbaga iba pang pinsala ng jin. Yung pagkaligaw, maaring yun nga, maliligaw ka, di ba? Gagawa ka ng masama. Pero yung pinsala ng jin, maaaring maapektuhan nito kahit mananampalataya. Maaaring maapektuhan nito kahit mananampalataya. Halimbawa, tatablan siya ng kulam, sasapian siya, o bubulungan. Kahit matuwid, pwede. Pwede siyang maapektuhan pa rin. Pero pag siya ay matuwid, inshallah, ligtas siya mula sa pagliligaw ng Satanas. Faida tahawana wa takasala fi ba'dil umur fa inna syaitana yajidu fursatan. Sige, nagpapakamatuwid yung tao, di ba? Pero si Satanas at yung mga kampon niya, dahil matiisin sila eh. Maghihintay yun. Eh, tinangan niya. So, 10 taon, 20 taon. Tapos makikita niya, <laughs> yung kahinaan mo pala, sala. Ay kang late sa sala. Oh. Doon ka niya titirahin. Doon ka niya titirahin. Tapos makita ka niya, oh, babae. Babae yung kahinaan mo, doon ka niya titirahin. Malaking ano talaga yung fit na yung ano, yung babae. Kahit ano, kahit wag iniisip ng tao, di ba? Madali lang paglabanan yun kasi ano yun, pagnanasa ng katawan. Pero hindi, kapag yung lalaki na humaling sa babae o vice versa, pwede siyang malululong sa bisyo din, di ba? O ano pa man. Bawo, yung nakapangasawa ka ng babae na materyoso, Diba? Ang daming add to cart. <laughs> Eh, mahal na mahal mo yun. Di gumagawa ka ng paraan ngayon, nandurugas ka para lang matustusan mo yung asawa mong materyoso. Ayun. Di na disgrasya ka din, napahamak ka. Kaya lahat ng ito magkakaugnay. Lahat ng ito ay magkakaugnay. Itong, ilan ba itong lahat nandito? 23. Na mga taktika ni Satanas na mailigaw ang mga tao. Iba't ibang iba't ibang paraan. Ilan ba ito lahat? O 19 lang, panghuli na ito. Ano, ikaw yung may notebook dito eh.
Wala, <laughs> hindi ko na po na-review.
Naku, nangyari pati tayo yan. <laughs> Parang ito niya tayo huli. Wala nang ano eh. Wala na nabanggit na ano. Yung sumunod na parte nga, ano na eh. Pagtawag ng masamang espiritu. Kung <laughs> at iba't iba pang ginagawa ng mga tao na pakikipag-ugnayan sa demonyo. Kahit sa mga patay. Kasi ginagawa modus ng mga tao yan, di ba? Meron kunwari magpapakilala na nagagawa niya raw makipag-usap sa patay. Ngayon pupunta din yung mga tao. Gusto ko makausap yung lolo ko. Oh, bayad ka muna doon sa ano ko, sa kahera. <laughs> Sa labas. <laughs> Tapos ngayon, yung gagawin nung manghuhula, sabihin niya, hindi ko pa makausap yung lolo mo ngayon eh. Balik ka bukas, ganitong oras din. Di ba, balikin bukas. Pero mula ngayon hanggang bukas, ang gagawin niya, mag-google yun. Alamin niya sino yung lolo mo, anong ginagawa ng lolo mo. Eh lalo na ngayon may video. Ah, ganito pala magsalita yung lolo niya, gagayahin ko. Ito pala yung paborito pagkain ng lolo niya, adobong manok na maraming sili. O, tapos ngayon hindi bumalik yung apo, kinabukasan. O, gusto ko makausap yung lolo ko. Tapos kunwari sasapian na yun, may nginig-nginig pa yun. Tapos may mga assistant yun, magpapausok yun. <laughs> Maraming cheche bureche. Tapos, apo, namimiss ko na yung adobong manok na maraming sili. <laughs> Yung apo, <laughs> oh, lolo, ikaw pala talaga yan. <laughs> Di pagkatapos ng pag-uusap nila, oh, di masayang-masaya yung apo. Yung binayad niya kahapon 1,000, dadagdagan niya uli ngayon 500. Oh, di, <laughs> kumita yung mokong na, tawag nila doon medium. Medium, kumbaga, nasa gitna sa pagitan ng daigdig ng mga buhay at patay. Daigdig ng mga buhay at patay.
Yung nanay din ni Khalid eh, ganun eh. Talagang sapian eh.
Ay, sinapian naman.
Oh, yung Yan dati.
Oh, posible, posible talaga eh. Kahit matuwid.
Talagang yung boses niya.
Doon sa ano, sa Aludayag, meron ako, nag-deliver ako. Sabi ko, ang daming tao, kagulo. Babae, nahawakan nila.
Oh.
Ang dami kong mahawak.
Malakas nga.
Nag-deliver ako.
Malakas pala talaga sila pagka
Malakas.
Kapag nasapian.
Babae yun ha. Tapos lalaki ang mahawak. Nakahiga.
Kahit kami ano, na ilang kami magkapatid eh. Talsik lahat kami.
Sino ano?
Oo.
Pero meron din mudo, may ano, moda.
May modus din. <laughs>
Ang tawag namin doon, sanib-sanib. <laughs> Nagnininyo. Ay, patay, sanib-sanib na yan.
Ay, modus
Oh, tapos kunwari makakapanggamot, di ba?
Oo, ganun.
Titingnan ni Satanas lahat yun. Pagbabantayan ka niya, ano yung kahinaan mo eh. Babantayan ka niya kung ano yung kahinaan mo. Kaya ngayon meron ako na-realize ngayon dito eh, sa tinatalakay natin. Kung ganito pala si Satanas, eh dapat ganun din tayo. Ibig sabihin din sa pagliligaw. Yung, sa ano ba, yung mindset natin. Kasi di ba minsan may gusto tayo, tas hindi natutupad, tas pinanghihinaan na tayo ng loob, di ba? Hanggang sa susuko tayo. Eh kung gayahin natin si Satanas, hindi sumusuko, tas kung ano yung darating, doon na siya magpaplano, doon niya ibabase yung plano niya sa kung ano yung nangyari. Kumbaga naghihintay siya ng oportunidad ng pagkakataon, tsansa. Diba? O hindi nangyari unang plano niya, eh may nangyari. Huwag mong mamasamain yun. Tingnan mo ano yung pwede mong gawin para pakinabangan ng husto yung nangyari. Intindihan ba niyo? Parang ngayon, di ba, yung maraming nangyari ngayon, di ba, hindi naman natin planado, hindi natin gusto. Pero tinitingnan natin ano bang pwedeng gawin dito. Ganun palagi. Ano bang pwedeng gawin dito? Kaya nga, di ba, yung kasabihan, build on what you have. Buuin mo yung kung ano man mabubuo mo sa kung ano mang materyales meron ka. Si Satanas ganun. Ay, hindi ko mailigaw to si Rashid sa ano ah. Hindi Satanas, hindi ko mailigaw si Rashid sa ano, pag-iwan sa sala o pag-iwan sa Quran. Ah, alam ko nang gagawin ko dito. Sa 3 taon inoobserbahan ni Satanas si Rashid. Ah, may kaklase ka nung ano, grade 10. 3 taon mo nang ano, 3 taon na kayong ano, lihim na ano na nagliligawan.
Crush.
Oo. Patay ka sa akin ngayon. <laughs> Matyaga, matyaga sa Satanas. Kaya ano eh, dapat <laughs> ganito rin tayo, di ba? Gusto si Satanas matyaga, eh, matyaga sa kagaguhan, kumbaga. Eh di dapat matyaga tayo sa kabutihan, inshallah. Yan, kung yung si Satanas nakita daw ng pagkakataon na ikaw ay, kumbaga, matagpuan niya na tamad sa isang bagay, sasamantalahin niya yun. Sasamantalahin niya yun. Halimbawa nga yun doon sa aya, Surah Al-Baqarah 208, Ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fis silmi kafa, wala tattabi'u khutuwati syaitan. O mga nanampalataya, pumasok kayo sa Islam ng buong buo.
Pumasok kayo sa Islam ng buong buo. Ibig sabihin, yung buong pagkatao natin pumapasok sa Islam. Isip, salita, gawa, kaluluwa, o ano pa man, balon-balunan. May balon-balunan ba yung tao? Wala, wala.
Meron na.
Wala yata, manok, manok. Kasi yun yung kapalit ng ano eh, yung manok kasi walang tiyan. Wala siyang stomach.
Stomach.
Kaya meron siya yung ano, yung balon-balunan. Yun ang meron siya. Gizzard. Yung balon-balunan. Lagi order ni Akbad kay ano, John Scott. Walang balon-balunan yung tao. Wala.
Stomach.
Stomach pa meron. Stomach. Sa buong pagkatao niya. Kasi ibig sabihin nito, halimbawa yung tao, merong tao ano eh, sige, Islam yung ano niya, relihiyon. Pero pagdating sa mga pananaw sa politika, di ba? Kinukuha niya yung pananaw ng kuffar. Komunismo, sosyalismo, kung ano-ano, liberalismo, social conservatism, lahat ng yun ano eh. Kumbaga, maaaring tataliwas sa Islam kasi yung mga values nila pang kuffar eh. Tapos yun yung pinangahawakan mo. Hindi pwede. Hindi pwede. Kailangan buo kang papasok sa Islam. Hindi lang siya bahagi ng buhay natin. Ang Islam ang mismong buhay natin. Hindi, ang Islam hindi lang siya bahagi ng buhay natin. Yung mismo yung buhay natin. Kaya ito ibig sabihin nun. Udkhulu fis silmi kafa. Pumasok kayo sa Islam ng buong buo, kompleto. Ibig sabihin, kung anong masusunod mo, sundin mo. Kung anong maiiwasan mo, iwasan mo sa abot ng iyong makakaya. Wala tatabi'u khutuwati syaitan. At huwag ninyong susundan ang mga hakbang, ang mga yapak ni Satanas. At yung mga hakbang ni Satanas na tinutukoy dito, yung ano niya, yung kanyang mga pagbubuyo patungo sa kasalanan, lalo na maliliit. Kasi iniisip mo maliit lang, di ba? O si Rashid, dadalawin ko lang naman yung ano, babae, magdadawa lang naman ako dun eh. Tapos pagbabawalan mo ako.
Para mahigit.
Maliit lang, di ba? Maliit lang isip mo, maliit lang, pupunta ka lang doon. Pero ano na yun eh, yun na, papunta na yun doon, dahan-dahan kanya. Yung matuto tayo kay Barsisa. Di ba si Barsisa, pinakamatuwid sa lugar nila, sa panahon nila. Pero na nangyari bandang huli, namatay na nagsusujud kay Satanas. Di ba? Namatay na kafir. Dahil lang doon sa babae. Babae. Kaya ano, yung maraming ano talaga, maraming makikita sa Satanas sa atin, kaya huwag tayong magpakita kay Satanas ng anumang kahinaan sa pamagitan ng mga, kumbaga, tukso. Innahu lakum aduwwun mubin. Tunay na siya para sa inyo ay kalaban na malinaw. Ito, mahalagang parte rin ito ng aya. Si Satanas, kalaban na malinaw. Kaya nga sa iba pang mga aya, fattakidhu aduwa. Si Satanas malinaw na kaaway. Kaya kunin ninyo siya, ituring ninyo siya ng kaaway. Hindi yung kaibigan. Hindi yung kaibigan, kakampi o tagapayo. Si Satanas ay malinaw na kaaway.
So dito nga, kaya itong aya na ito yung binanggit. Kasi ibig sabihin, kapag kinikilala mo yung sarili mo na Muslim, eh di gawin mo lahat. Hindi na mamili ka lang kung anong bahagi ng Islam yung kukunin mo. Ba kukunin mo lang yung bahagi ng Islam dahil sa Islam merong ano, umiiwas sa baboy. Tapos ikaw, naniniwala ka na healthy lifestyle, naniniwala ka sa healthy lifestyle. Kaya nagustuhan mo yung Islam. So hindi ka kumakain ng baboy. Pero hindi ka naniniwala na obligado yung sala o dapat laging nagsasala. O yun, di nadali ka ni Satanas. Faddukhulu fil islami fi kulli umuri huwa alladhi yukhlisu min ash-shaytan. Ang pagpasok sa Islam ng kumpleto at buong buo at kumbaga sinasabuhay mo yung kabuuan nito, ito ang kaligtasan mula kay Satanas. Nag-iisa. Nakaligtasan mula kay Satanas mula sa pagliligaw niya. Mula sa pagliligaw. Ngayon, yung tungkol nga sa iba pang pinsala ni Satanas, di ba? Isasapian ka ni Satanas o dudulutin niya na magkasakit ka. Pwede, kahit matuwid ka, maaaring mangyari pa rin yun. Pero bandang huli, si Allah yung ano eh, yung nagdudulot ng mga bagay na yun, bilang pagsubok, kumbaga. Yung tinutukoy dito na 100% inshallah magiging dahilan na magiging ligtas ka kay Satanas sa pamagitan ng pagiging matuwid, yung pagkaligaw. Pero yung ano, yung mga bulong ni Satanas, ano yun eh, kahit matuwid, mabubulungan ni Satanas o madudulot ni Satanas, siyempre sa pahintulot ni Allah na tablan ng kulam o maapektuhan ng ano, yung tinatawag na masso shaitan, yung haplos ni Satanas, yun nga magkakaroon ka ng sakit. Katulad nangyari doon kay Ayub alayhis salam. Kay Ayub alayhis salam, di ba nagkaroon siya ng sakit? So nababanggit doon sa aya, umasa ni shaitan, kumbaga na hinaplos daw siya ni Satanas. So nakikilala niya na yung sakit niya sa pahintulot ni Allah ay dulot ni Satanas. So pwede mangyari yun kahit sa mananampalataya. Propeta na yun ha. Propeta na yun, tinablan pa ni Satanas. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di ba? Kinulam. O, paano pa kaya yung pangkaraniwang tao? So tatablan sila. Pero pagdating sa pagkaligaw, ito yung nag-iisang solusyon, inshallah. Famatalan idha kanat sufuful musallin marsusa, fa inna syaitana la yastati an tatakhallala al-musallin. So, halimbawa niyan sa sala daw, kapag ang linya ng mga Muslim sa sala ay marsusa, kumbaga madikit-dikit talaga at maayos, si Satanas ay walang pagkakataon, wala siyang kakayanan na pumasok sa pagitan ng mga Muslim. Kaya dapat dikit-dikit yung mga nagsasala Sa jamaa. Dikit-dikit talaga sila. Walang patlang na malayo. Kumbaga walang patlang na malayo. Hindi mo naman yung gigit-gitin. Si minsan akala nila gigit-gitin mo yung ano, dapat nakadikit na yung balikat mo sa ano mo na okay nakadikit konti, pero yung gigit-gitin mo na siya, kailangan may pressure. Okay, gaganyan-ganyan pala yun. Inihimas-himas ka na pala ng bading na katabi mo. Hindi ganon. Yung katamtaman lang, inshallah. Kaya ngayon yung sunnah sa bago magsala. Sasabihin ng imam, sawu sufufakum o istakimu, etadilu, hadu bainal manakibi wal aqdam, wasaddul khalal, at iba pang mga sinasabi. Sunnah yun. Ngayon, syempre, kahit sunnah yun, kailangan sabihin mo rin ng ano, ng maayos na pagkakasabi. Hindi yung bara-bara lang. Sa Satanas, hindi siya makakapasok sa ano, sa linya ng mga nagsasala. Pero gan man, faida turikat farjun bayna sufuf, fa inna shaytana tatarakas bayna sufufil musallin. Pero kapag meron ngang ano, patlang, si Satanas sisingit siya dun sa mga kumbaga pagitan na yon, at si Satanas daw ay nagsasayaw sa pagitan ng mga nagdarasal. So yung pagsasayaw ni Satanas sa sala, <laughs> merong dalil. Merong dalil na gagawin talaga ito ni Satanas. So kaya nga sa mga hadith binabanggit yung mga ito. Akimu sufufakum, ituwid ninyo yung inyong mga linya. As in tuwid yung linya, ganun. Hindi yung ganun, hindi ganun. Diretso. La tatakhallalakum shayatin kaannaha awladu al-hadaf. Huwag daw kayong kumbaga papagitnaan ng Satanas, ng mga demonyo na kumbaga nakatulad ng mga anak ng hadaf. So itong hadaf, hindi nga rin nilagay sa translation eh. Pero ngayon ko lang ano to. Ah, ito pala may paliwanag dito pa. So yung hadaf, so nagtanong daw yung mga sahaba, wama auladul hadaf? So ano daw yung auladul hadaf? Sudu jurdin bi ardil Yaman. So yung hadaf daw, iniulat ni Imam Muhammad, ito raw yung maitim na jarad o jurd sa Yemen. Yung maitim na ano, yung balang, yung pwedeng ulamin, yung parang tipaklong na pwedeng ano, kainin, yon. So, ibig sabihin, kung pagmumuni-munihan natin yung hadith, kung si Satanas at yung mga demonyo eh, shayatin yung binanggit eh, na sumisingit sa pagitan ng mga nagsasala kapag merong patlang.
Marami sila. Ibig sabihin, hindi lang isa. Tapos kung binanggit pa, balang, eh baka sa isang sala natin, marami yung ano, yung sumasayaw-sayaw sa pagitan ng mga patlang sa sala. So dapat tikit-tikit yung mga nagsasala kapag magsasala. Ngayon sa isa pang hadith, yung kanina iniulat ni Imam Ahmad, ngayon iniulat ni Abu Dawud. Aqimu sufufakum, idiretso ninyo, ituwid ninyo ang inyong mga linya. Watarasaw. Tarasaw, ibig sabihin, yung dikit-dikit talaga, yung walang patlang. Yun yung marsus din na tinutukoy. Yun din yung marsus. Hindi nandun sa Suratus Saf, ka'annahum bunyanun marsus, na yung mga mananampalataya ay parang bahay, building na marsus. Kumbaga, dikit-dikit talaga yung parte niya kaya tumitibay. Marsus. Fawalladhi nafsi biyadihi, sumpa sa siyang may tangan ng aking kaluluwa, inni la ara syaitana bayna sufufikum ka'annaha ganamun ofr. Sumpa sa siyang may tangan ng aking kaluluwa, nakita ko si Satanas sa mga patlang sa pagitan niya sa sala na parang ito, na para silang o para siyang kambing na ofur yung kanyang kulay. Kumbaga kulay gray na kambing. Sumisingit-singit. Kasi yung kambing, di ba, kahit anong bakod mo, sisingit yun eh. May paraan sila na ano na makasingit. Kaya dapat dikit-dikit yung mga nagsasala. Kaya dito na laman din natin na Satanas nagsasayaw din sa sala. Kumbaga, binubulabog niya yung mga mananampalataya sa sala, waliyadu billah. So ito yung pang 19 na kumbaga 19 lang yata talaga ito lahat. Paraan ni Satanas upang tayo maligaw. At yung susunod na bahagi kung paano nang nagagawa ni Satanas na makabulong sa pag-iisip ng tao. Asyaitanu yastati an yasila ila fikril insan. Ang Satanas daw ay may kakayanan na pumasok o maglagay ng mga idea sa isip ng tao, at ang tinatawag na nga dito ay ang ano, yung waswas o yung waswasa.
Jesus.
So ito yung sunod natin matatalakay inshallah. Mahalagang topic din ito. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.